Sa Pilipinas ngayon, eh, maraming may sakit, lalo na ho yung maintenance sa gamot.
Totoo yan.
Ako, problema ho yan, probinsya.
Mm. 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 Actually, ito isa sa mga programa ng uh, Pangulong Bongbong Marcos, yung mga special hospitals, eh, dapat eh, uh, hindi lang sa Metro Manila, dapat palawakin din sa mga probinsya yan, uh, Apo Secretary.
Ah, totoo po, na, nabasa ko po at napanood ko sa T V na may balak po ata silang maglagay ng mga specialty hospitals.
Mm-mm. Mm-mm.
Uunahin po ata nila dito sa Central Luzon. So magandang programa ho ito at dapat po suportahan ng Kongreso.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi ho, sa Pilipinas ngayon, eh, maraming may sakit, lalo na ho yung maintenance sa gamot.
Totoo yan.
Ako, problema ho yan.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
So, ang, kung hindi po ako nagkakamali, mga sixty percent lang po ata ang coverage ng PhilHealth. Eh, sa Pilipinas, so, eh, parang ganun din sa ibang bansa, eh, sa buwis naman natin kinukuha yan.
Ano po? Mm-mm.
So, it's just a matter of priority. Sino ba yung uunahin natin?
Mm-hmm.
Uh, yun lang naman po yung katanungan, Manong Deo.